Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Semi para sa ating unang motovlog. At ngayon, pag-uusapan natin ang motorcycle safety. Tatapusin ko lang ito. Intro muna para maganda.
Okay, so ito na yung sampung bagay na kailangan nating malaman, isaalang-alang para mas safe tayo sa daan. Una, yung skills. Ito, paano ka magmumotor kung di ka maalam? Di ba? Parang eh, tutulak mo na lang yung motor. Well, mas safe yun. Tulak mo na lang. No? Mo na lang paandarin. Okay, display mo na lang sa garahe, ilaban mo sa show. Di ba? Mas safe yun. Bumili ka ng pick-up, sakay mo sa pick-up, mas safe. Di ba? Siyempre, skills, kailangan natin yan. Marami namang uh, motorcycle school na nagkalat sa Pilipinas. May mga dealership pa nga na nag-o-offer ng libre pag uh, bumili ka sa kanila. Pangatlo, ito yung gears. Lalong-lalo na yung helmet. No? Sabihin nyo, bakit naman kailangan ko mag-helmet? Eh, nandito lang naman ako sa subdivision magdadrive, mag magmumotor. Kasi, yung semento sa subdivision, o yung asfalto sa subdivision, at saka yung asfalto sa kalsada, parehas lang naman ang tigas yan. Ay piho, pag ikaw is nagsungaba, ay binot ka rin na pag wala kang helmet. Oh, di ha. E tapos isasabihin mo, nasa subdivision lang naman. Ay, kung ang subdivision yung kalsada ay kumot o kaya kutsyon. Oh, ay saka ka. Di ka? Oh. Paggasolina lang tayo saglit.
Okay na yun. Okay, nasa na nga ba tayo? Gears. No, helmet, importante. No? Kung gaano katigas yung asfalto sa kalsada, ganun din katigas yun. Yung sa subdivision nyo. O kaya yung kalsada sa palengke. Parehas lang naman yan eh. Alright, so pangatlo, pangatlo na ba? O basta in no particular order naman kasi to. Yung pangatlo natin, siyempre, weather. No? Nakonektado din sa gears. No? Pag alam mo yung weather, mas madali kang makakapag-plot ng iyong biyahe. Malalaman mo kung saan bumabaha, di ba? Alam mo dapat kung saan traffic pagka umuulan, kasi nga baha. Diba? Yung mga ganung bagay, makakapaghanda ka. Tsaka kung expected mo na na uulan, edi makakapagbaon ka na ng kapote. Oh. Eh kung ikay paaso-aso, nabasta ka na lang ang biyahe ng biyahe, no? Kasama din naman sa gears yung kapote, rain gear. No?
Kasama din yan sa mga kailangan mong i-ready. Siyempre, jacket. Kasama rin sa gear. Kasi nga, pagka ikaw ay nagsungaba at wala kang kahit na anong proteksyon sa katawan mo, no? Tosino baby ka doon. Tosino baby! Hindi ka. Uh, ikahirap ka magpagaling na. Pagka nababanat eh, masakit. Oh, napakalagkit pa ng betadine, lalagay mo sa katawan mo. Oh. Ay papaano. No, after natin masure, makabili na ng uh, gear, no? Meron na tayong skills. Siyempre, huwag tayo sala, no? Ano ibig sabihin na sala? Sakay lang. Pero bago ka bumiyahe, check mo muna yung motor mo, no? Baka mamaya, bira ka ng bira, wala na pala yung kadena mo, maluwag na. Umipit pa yan sa sprocket. Di lalo ka magsusuka ba? Bali wala lahat ng gears mo. Di ka, nakagear ka nga, wala ka namang preno. Di ka, eh hindi ka sadyang usbawin ka pagkagayon. Eh, dapat i-check mo rin. Di ka? Oh. Nakagear ka nga, malakas nga preno mo. Ay hindi ka naman nag-change oil. Ay di titiri ka rin naman sa daan. Oh. Ay pagka tumiri ka sa daan, at wala kang kakilala, ay maho-hold up ka pa. Di ka? Oh. Gayon. So, motorcycle condition, isa yan sa mga kinakailangan mo na matutunan, no? O dapat mong ginagawa bago ka bumiyahe. Saan ba tayo? Susunod naman, oh, malubak. Yan, traffic rules.
No? Kailangan nyong kabisaduhin ang traffic rule sa bawat lugar. May gear ka nga. May skills ka nga. Alam mo na yung weather condition. Kaso nga lang itangahin ka sa kalsada, ay di masasagasaan kang tunay. Di ka? Oh. Traffic rules. Kailangan nating malaman niya kasi nga, not just for us, but to keep everyone around us safe din. No? Tamo lang naka-red light, dediretso ka pa rin. Oh. Eh paano kung mabilis yung mga galing kanan? Ay di tapon ng sabaw. Di ka, samang-samang lalaki mo na nga, kumalat ka pa sa daan. Ay di ano ka na. Susunod naman, siyempre, ay road awareness. No, kapag ikaw ay nagmumotor, huwag kang dito nakatingin. Hanggat maaari, sa malayo ka nakatingin. Kasi nga, para meron ka ng idea kung ano yung nangyayari sa paligid mo. No? Yung road uh, awareness, yung mga nasa paligid mo. No, kasama na din dyan yung susunod eh, na di-discuss dapat natin, which is yung advanced thinking. No? Ibig sabihin, bukod sa aware ka sa nasa paligid mo, lagi kang tumitingin sa paligid mo, magkakaroon ka na ng idea kung ano yung pwede mong gawin, no, in case na magkabiglaan. No, kasi there's no such thing as bigla kang tumawid, no? Bigla kang kumanan, walang ganon, no? So, halimbawa, nasa likod ka ng jeep. Yung jeep, siyempre, medyo mabagal kasi nga naghahanap buhay, naghahanap ng pasahero, biglang kakanan yan. Ganon din ang tricycle, basta P U V. May mga namamasahero sa daan. Lahat yan, ganon. Ngayon, aware ka naman, no, na gano'n na nga yung sitwasyon. Ang gagawin mo, overtaken mo ngayon sa kanan lagi. Di ba? At high speed. Di ba? Hindi ikaw ang maiipit na hayop ka. Oh. Eh kung na-anticipate mo na na ganun yung pwedeng mangyari, na yun yung behavior, no, ng mga jeep, eh siguro maging, mas magiging safe ka. Di ba? Oh. Pagdating naman sa road awareness, no, kaya nga sa malayo ka nakatingin, check mo kung may mga tatawid, kung may mga crossing, yan, mga ganyan, sa malayo ka na tumingin, no? Kung may mga lubak, tingnan mo na. Pati yung nasa likod mo, iisipin mo na agad, no? Paano pagka biglang tumigil tong nasa likod, ay nasa harap ko? Di ba? Pagka tumigil din ba ako, may iipit ba sa akin galing sa likod? No? Kung meron, saan ako pwedeng sumingit? Saan ako pwedeng pumunta? Saan ako pwedeng lumiko? Yeah, yun yung mga advanced thinking. Tapos, kasama din dyan yung continuous learning, siyempre. Wala namang sino na namamaster na ang pagmumotor sa kalsada. Alam niyo kung bakit? Ay magkakaiba tayo mag-isip eh. Di ka? Ikaw yung iniisip mo yung safety, yung iba ay gusto lang magpabilis, magmamabilis. Oh. Eh siyempre, kailangan mo ring i-improve yung skills mo kung anong meron ka ngayon. Yung sa skills improvement naman, marami naman dyan, may mga libre katulad ng mga grupo, no? Sa Ride Guardians. Meron silang binibigay na mga uh, training which is libre, no? Kailangan mo lang umattend. Na for me, marami naman akong natutunan, no? Ito pa isang tip, no? Pagka ganyan na hindi nyo kita yung nasa unahan nyo, no? Nakasunod kayo sa sasakyan, pinakamaganda nyong gawin, doon kayo tumutok sa gulong ng sasakyan, no? Ilinya nyo yung gulong nyo sa gulong ng sasakyan. Kasi ang mga sasakyan, yung mga four wheels, no? Hanggat maaari, iiwasan yan lumusot ang mga gulong ng mga yan sa mga lubak. Siyempre, iingatan nila yon. So, mas maganda kung tututok ka doon sa gulong mismo. Ayan, ganyan. No.
Tapos, maintain ka lang ng safe distance. Kasi pagka malapit ka, pansinin mo, pagka malapit ka sa sasakyan, konti lang yung visibility mo. Pero pagka may distance ka na ganyan, di ba, mas marami kang nakikita. Yun, oh. C B. At syempre, yung huling-huli nating uh, pag-uusapan, ito, miski ako, aminado, hindi naman ako santo. No? Ito yung pinakamahirap na pag-aralan sa lahat at masterin. This is something manageable. Ito yung ego management. No? Again, ako mismo, no, hindi ko pa siya kayang gawin. No? Na totally. Hindi ko na siya, hindi ko pa siya kayang gawin. Kasi meron minsan, meron pa rin nakakapagpa-trigger sa akin sa daan. Diba? Pero as much as possible, hindi ko na sila pinapansin. No? Ano-ano ba yun? Or ano ba talaga yung definition ng ego management? Ego management, yung bang pagka binombahan ka, magagalit ka, di ba? Parang feeling mo, natapakan yung dignidad mo. No? Sa public road, ha? Public road. Di ba? Tapos, inovertaken ka. O binebrake checkan ka. Siyempre, ikaw, bilang may sasakyan din or may motor, hindi ka papayag. Siyempre, kakarerahin mo din. No? Para parehas kayo mukhang aso sa daan. No? Hindi lang kayo yung mapapahamak, pati yung mga kasalubong nyo, tsaka mga kasama nyo sa daan, sabay nyo. Diba? So, ego management, sobrang importante yan. No? How do I manage mine? Simple lang eh. Pagka yung halimbawang may overtake sa akin, binombahan ako, kaya, alam mo yung lumilingon-lingon pa habang ano, umovertake. Iniisip ko na lang na Pasalamat ka. Gusto ko pang makauwi ng buo sa pamilya ko. Diga, pasalamat ka kung nasa racetrack tayo, iiwan kita. Kahit hindi naman, di ba? Kumbaga sa sarili ko, I get the fulfillment na, oh, kaya ko naman to sa racetrack. Dito ko lang magaling sa traffic, sa, sa singitan. Pagdating sa racetrack, hindi ka makakaabot sa akin. No, isipin ko na lang na gano'n. No, kasi pagka pinatulan ko pa yon, it's either ako or siya yung maaksidente, or kung swerte kami, di walang maaksidente sa amin. Pero syempre, ang trade-off nun ay mukha kang aso sa daan, di ba? Mukha kang gago nun. Nakatak in, tuck in ka pa sa motor mo, sa karera nyo sa kalsada. Di ba? Tapos pagka na-aksidente kayo, G Gcash kayo. Tayo sa mga groups. Gcash po. Di ba? Pinahamak nyo na yung sarili nyo nang abala pa kayo ng iba. No? Magta-traffic pa, kakalat pa kayo sa daan. Di ba? Imbis na ang ginagamot ng mga doktor sa ospital, eh yung mga mas mahalagang cases, no, dadagdag pa kayo. Di ba? Abalang-abala na kayo noon pagka gano'n. Di ba? Imbis na nakare-responde yung mga kapulisan natin sa mga mas importanteng mga bagay, mag-aalalay pa sa inyo dahil sa ego. So, if, if it's somewhere safe, bakit hindi? Di ba? Uh, controlled environment, yung wala kang madadamay na kahit sino. Bakit hindi? Pero kung gagawin mo yon dahil ang napaka ng ego mo, ay tigil-tigilan mo. Tikong-tikong eh. Tikong-tikong eh. At wala kang mararating dyan. Ayan, at yun ang nagtatapos ang ating uh, motorcycle safety. No, sana may natutunan kayo kahit puro kagaguhan yung mga pinagsasabi ko. Hanggang sa muli nating pagkikita, kung gusto nyo i-review natin itong motor natin, no, pwede nating reviewin sa susunod na vlog, no? Pero next year na. At sadyang masama ang aking tiyan, kaya ako'y sa C R. Ano pala yung aking banyo. Alright, kita-kits tayo mga tol. Peace out.